Ayan mga kapanyero, ang natatandaan ko nga pala, nung nabili natin tong farm na to, ang sweldo ko noon, alam ko. Yan, magandang araw mga kapanyero. Shout out nga pala tayo kay sa mga ka-farmers natin dyan sa Pilipinas. Yan, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo. Yan, to mga kapanyero, ito yung bumagsak nung nakaraan, di ba? Bali sa lakas ng hangin. To, nilagyan ko ngayon ng ano rito, ng pabigat sa loob para hindi tangayin ng hangin ulit. Pero talaga rito, mga kapanyero, may time talaga napakalakas ng hangin. Hindi ko lang rin alam kung saan nang gagaling eh. Hindi maintindihan din yung panahon dito sa Alberta. Yan. Ito nga pala mga kapanyero, di ba? May nagre-request nga pala nung may nag-message sa akin noon. Nabasa ko nung isang gabi na yung ka-farmers natin na ano raw ba yung trabaho ko, ano raw ba yung trabaho namin sa warehouse. Yan mga kapanyero, bali i-share ko nga pala sa inyo kung ano yung talagang trabaho namin sa warehouse dahil kami doon, nasa food industry kami. Ang sakit sa mata. Teka muna mga kapanyero. Suot muna natin to. Ang sakit. Nakita nyo naman yung araw, tirik na tirik. Pero napakalamig pa rin dito mga kapanyero. Ano na nga ba tayo? Kung ano raw ba yung trabaho namin sa warehouse. Bali, yung warehouse namin, di ba, alam naman natin na yung mga iba, yung mga nauna nang nanonood sa video natin, alam naman nila na nasa food industry tayo, di ba, mga pagkain. Ayan, kung bago ka lang sa channel ko nga pala mga kapanyero, paki-subscribe naman at ng suporta sa ating channel. Yan mga kapanyero, maraming maraming salamat nga pala sa mga bago nating subscriber, sa mga dating ng mga sumusuporta natin, mga sumusuporta sa atin mga kapanyero. Maraming maraming salamat. Yan nga. Bali, ang trabaho namin doon mga kapanyero, yung warehouse, bali, nagde-deliver kami ng mga pagkain sa mga restaurant. Bali, kung ikukumpara natin to sa Pilipinas, bali yung sa atin sa Pilipinas, yung mga maliliit na restaurant, parang tayo lang yung may-ari o yung mga katulong nila sa business na yun, sila yung namamalengke sa mga iluluto nila. Hindi katulad dito na may company na magde-deliver na, ilalagay na sa loob ng ref nila, ipapasok na lahat ng pangangailangan nila. Ganun yung trabaho namin. So, <clears throat> magsi-start kami Pagpasok namin, syempre punch in muna kami. Kukuhanin na namin yung machine namin. Meron kaming scanner dito. Tapos laser. So, kukuha kami ng order ng isang restaurant. Halimbawa, yung isang restaurant. Yan yung mga kailangan nila. Kailangan nila ng tubig, patatas, lahat ng klase ng pangangailangan nila na nasa loob ng warehouse namin. Sa laki ng warehouse kasi namin, halos lahat nanduro na. Frozen product, yung mga dairy product, tsaka yung mga grocery na yung mga delata, kung ano-ano klaseng delata na pinaghahalo-halo nila, hindi ko alam kung ano yun. Mga tubig, mga kung ano rin yun, kung ano rin naman yung mga nasa sa mga nakikita natin sa Pilipinas, ganun din naman yung mga nandito. May mga repolyo, carrots, patatas, andyan lahat. May wombok, may mga Baguio, mga Baguio beans, uy, mga ganon. Marami rin mga klase, mga gatas, iba't ibang klaseng gatas. May 1%, 2%, 3.5%, 3.25%. So iba-ibang klase, may mga chocolate din, lahat ng klase. So kami, kung ano, kukuha kami ng order ng isang restaurant. So, i-ano namin yan sa scanner namin. I-input namin. Tapos, iisa-isahin namin kung ano yung order nila. Yun yung pupuntahan namin. Nakasakay kami sa parang scooter. Yun yung tinatawag namin power jack na tinatawag namin dito. So, para lang kami nag-i-scooter, para kami nagmumotor na maliit. May dalawa kaming paleta. Minsan isang paleta, minsan dalawang paleta ang dala namin. So, kukuhanin namin yung product. Pagkuha namin ng product, i-scanin namin yung barcode. Pagka tama yung product namin, ibang tunog siya. Tutunog siya, le-laserin namin yung product, le-laserin namin yung sticker. Tsaka namin ididikit sa box nila. So, ganun yung ginagawa namin. Tsaka ngayon namin ilalagay sa paleta. So, bubuuin namin yung parang Lego hanggang palaki ng palaki kasi minsan merong company, may mga restaurant na o-order 100 kahon na iba-iba yon, iba-iba. Na i-scan namin isa-isa yon kung tama yung product na ipapadala namin. So, ganun yung trabaho namin sa 11 taon ko sa GFS. Ganun ang naging trabaho ko. Nag-i-scan ng box, i-scan ng sticker, ilalagay sa paleta, ganun at ganun. Nung siguro ano to, mga 8 taon. Kasi nung mga nakaraang unang taon ko, ganyan din. Pero minsan naman kasi naglo-load ako, iba namang ano yun, ibang Ibang trabaho yon, pero doon din sa loob ng warehouse. Yung mga unang-una ko, pero nitong siguro mga 8 taon na, nag-stick na lang ako doon sa isang trabaho na yun yan, yung nag-i-scan ng mga product. Ganon yung ginagawa namin. So, yung pala si ka-farmers, ano raw ba yung trabaho ko? I-share ko rin daw yung trabaho ko dito sa Canada para may idea rin daw sila na kung ano ba yung mga pinaggagawa namin dito. Yan mga ka-farmers, shout out nga pala sa mga ka-farmers natin dyan. Minsan sa isang paleta, minsan isang customer lang. Meron naman na ang mahirap kasi, halimbawa yung isang paleta mo, minsan yan 3 customer, minsan yan 4 na customer, 5, 6 na customer. So, iba-iba yon. Pagsasama-samahin mo, aayusin mo yon, yung para hindi siya bumagsak, para hindi siya masira, hindi mo pwedeng yung kamatis, hindi mo pwedeng patungan ng patatas dahil mas mabigat. So, kailangan may idea ka kung paano mo aayusin. Ganun eh. Ganun, mahirap siya sa simula. Pagka sa lahat naman ng trabaho mga kapanyero, napakahirap talaga yung simula. Noon mga ano, hindi ko malaman kung paano ko ikakamada, kung paano ko aayusin. Kasi yung isang paleta, maliit lang naman yan, di ba? So, paano ko pagkakasyahin yung 100 pirasong kahon? May maliit, may malaki, na hindi masisira yung mga nasa ilalim. So, minsan yung iba, minsan ginagawa namin yung mga matitigas, syempre uunahin muna namin na kuhanin yan. Pupunta muna kami doon sa location na yon, kunin muna namin kasi yun yung gagawin namin base. Ganon. So hanggang sa nasanay, nasanay, parang madali na lang, parang madali na sa amin kasi sa tagal na nga namin. Pero syempre sa mga nagsisimula dito, sa mga nagsisimulang napasok sa warehouse namin, talagang mahirap. Sabay, wala namang madaling trabaho sa simula, lalo pa hindi naman natin naging linya yon, di ba? Dahil nga nagda-drive lang naman ako sa Pilipinas ng mga pagdating ko rito, pa-drive-drive lang ako doon. Ganon. So hanggang sa masanay, masanay, hanggang sa tumagal nga, nag-enjoy naman dahil nga yung mga kasama rin, masaya rin naman sa loob ng warehouse. Pagka pahinga, pagka break namin, minsan sabay-sabay kami nagbe-break, ganon. Kaya nag-enjoy din kami. Kumbaga nasa linya rin ang pagtatrabaho. Minsan naman, may mga iba doon na in and out ang tao. Minsan, 2 weeks lang, nagre-resign na kasi hindi nila linya. Kumbaga hindi sila nag-enjoy doon sa trabahong yun. Kapag ka mag-e-enjoy ka sa trabaho naman kasi, kung saan ka masaya, doon ka. Kapag ka hindi ka masaya sa isang trabaho, napakaraming trabaho na naghihintay sa labas. Kung hindi ka masaya, huwag mong ipilit yung sarili mo sa hindi ka naman masaya. Kasi kami doon, naging masaya ako roon sa trabahong yun. Kaya siguro nagtagal na rin ako doon.
Tapos lalo pa, nabanggit ko rin to sa mga dati kong video na nung mga 2014, 15, 16, 17, 18, talagang kami yung sumusuko sa overtime. Kumbaga, santambak yung ano namin noon, yung mga customer namin doon, inaabot kami ng, papasok kami ng may araw, uuwi kami ng may araw na rin. Ganon, so hanggang gabi, kasi panggabi ako noon, yung mga una-una kong schedule dyan, panggabi ako. Talagang ano, dire-diretso lang, 24 hours ang warehouse na yan. Kasi kami yung maglalabas ng mga product. Yung ibang department naman, sila naman yung magre-receive, yung mga papasok ng mga produkto. Ganun eh. So 24 hours ang warehouse na yan, yung pinagtatrabahuhan natin na yan, mga kapanyero. Ganun nga. Kaya nga, yun nga, yung sa swelduhan naman, maganda ang swelduhan kung tutuusin. Meron niyang nag-comment, shoutout, hindi ko lang nakuha yung ang pangalan niya, hindi ko na ano eh, hindi ko makita yung, kasi ang tagal na, no, nakaraang taon pa yung mga message nila na to. Ngayon ko lang nasagot yung mga tanong na ganito. Kung magkano raw ba yung sinesweldo ko sa warehouse, samantalang minimum payment lang daw ako kasi bago, parang bakit, paano ako nakakuha ng farm. Yun yung tanong niya, eh, minimum salary lang naman daw. Kasi ho, ayan, shoutout niya pala, hindi ko natandaan talaga yung pangalan niya eh. Sa warehouse po, mas mataas ang swelduhan pagka warehouse. Yung sinasabi ho niyong minimum payment kasi, sa mga restaurant yun. Sa mga fast food chain. Yan ho yung mga minimum na swelduhan. Kaya nga, to dala ko yung ano, naghanap ako, nung naglilinis nga pala ako, naghahanap ako nung solar nung nakaraang linggo. Nakita ko tong isang, ito yung ano namin, ito yung pay check namin, pay slip namin. Ito. Kung magkano yung, ito dito nakalagay lahat ng kung magkano, ilan yung in-overtime mo, magkano incentive mo. Ayun nga pala, yung incentive. Parang noon, meron kaming every week na bonus, kung tinatawag natin sa Pilipinas, bonus, dito incentive. Pagka, halimbawa mga kapanyero, yung isang paleta mo, kumpleto, wala kang mali, meron kang weekly incentive or weekly bonus kaming tinatawag. Halimbawa, kasi yung iba ron na produkto, pare-pareho sila ng box, pare-pareho ng kulay.
As in pare-pareho, pati yung nakasulat, yung label lang ang magkaiba. Halimbawa, ito, patatas. Yung isa naman, carrots, titignan mo rin yung number. May mga number yan. So, check mo sa sticker mo, sa order list mo, kung tama ba yung isesend mo sa customer. Marami sa amin ganun, yung mga una-una ko. Minsan, yun nga, minsan, ang order nila, kamatis, mapapadala mo sili. Kasi magkatabi nga sila ng location, pareho sila ng box, minsan nagkakahalo, minsan pagka mabilisan na, yung iba napupunta na sa kabila, na mimix na, nagkakahalo-halo. So kailangan, pagka kinuha mo, scan mo, pagka tama yung tunog, kasi magkaiba yan eh, pagka tumunog at tama, iba yung tunog niya. Pagka mali, mabilis, mali, ibig sabihin, mali yung product na yon. So basahin mong mabuti, tingnan mo yung number, bago mo kuhanin. Napakadami ng mga una-una ko, ang dami kong mali. Talagang sunod-sunod yung mga error ko nun. So hindi kami nakakakuha ng bonus, hindi kami nakakakuha ng incentive na tinatawag. Yun, hanggang sa matutuhan niya kung paano. Ganon yung sistema namin. Sa swelduhan kasi, syempre, ang incentive namin, medyo maganda rin naman ang incentive pagka talagang kumpleto yung pinadala mo, tama lahat ng kailangan ng customer, yun, meron kang weekly bonus na tinatawag. Kaya ito mga kapanyero, dito nakasulat yung ano, dito nakasulat yung kung magkano yung weekly bonus mo, magkano yung overtime mo, magkano yung regular mo. Ito dito lahat nakasulat yun. Ito luma itong payslip na to mga kapanyero, noon pa to. Parang ang payslip ko rito, ang regular ko rito is $20.75. Pero noon, ano na to eh, 2017. Bali ako mga kapanyero, yung mga simula namin, nag-start ako dyan sa GFS na yan ng salary ko, 1740. Yun ang natatandaan ko. O 1735, hindi, 1750, mga ganun eh. Basta 1740, mga ganun yan. Nung simula ako, nung pumirma ako na-hire na ako. Kumbaga, natapos ko na yung 3 months probe ko, naging regular ako. Yun yung pinirmahan ko noon na natatandaan ko. Na doon ako nagsimula sa swelduhan na yun. Kaya nga noon, parang hindi namin parang hindi namin pinapansin yung regular pay namin kasi pumapansin kami sa overtime. Kasi ang overtime namin 1.5. Kumbaga, may patong pa yon na mas malaki ang rate namin pagka overtime. So, sa amin, kukumpletuhin lang muna namin yung 40 hours ang regular ko na kailangan maka 40 hours ka. Yung rest nun, overtime pay na yon. Ganun yung sistema namin mga kapanyero. Kaya nga ang laki nung talaga minsan nagsi 16, hindi naman ako umabot ng 16 hours, minsan 14 hours ang pinakamatagal ko yata na nakapagtrabaho ko. So 8 oras, so meron akong 4 na oras kada isang araw. Na ang laki ng rate nun, ng mga panahon na yon. Kaya ito, balik tayo <laughs> nga pala sa payslip. Ito yung luma. So ngayon mga kapanyero, hindi na kami nakakatanggap ng ganito every 2 weeks. Kumbaga kami, nakakatanggap na lang kami sa email namin. Meron kaming sariling email sa company. Doon namin nakikita yung mga benefits namin, doon namin nakikita yung salary namin, mga bonuses namin doon. Tapos kung yung nangyayari sa loob ng company, doon kami ina-update ng company doon sa email na yon. So meron kaming kanya-kanyang email na yung HR din ang gumawa noon sa amin. Ang natatandaan ko nga pala, nung nabili natin tong farm na to, ang sweldo ko noon, alam ko 23 something, 2360 yata. Ganun yung salary namin noon. Nung nakuha ko to 2019, bali 6 na taon na ba? 6 na taon na ang nakakalipas to eh. March 2019 namin nakuha to. Pagdating ng every 2 weeks, yun, nakakatanggap kami ng salary na ganon. Noon yun mga kapanyero, noon. Pero ngayon, taon na to, nagsimula ito nito lang, nito mga nakaraang linggo, hindi na kami bi-weekly, hindi na kami every 2 weeks. Pinalitan na nila ng weekly na salary. So every Friday, nakakatanggap kami ng sweldo. Ganun na yung naging setup. So hindi ko alam kung bakit, kasi nung nagka-meeting yata sila no, nasa Pilipinas ako, hindi ko alam kung paano, bakit ganun naging sistema. So sabi ko okay na rin, mas maganda na rin siguro yung weekly, mas ano yata, mas gusto ng nakakarami na ganun. So ganun na lang ginawa namin. So ngayon po mga kapanyero, weekly na ang swelduhan namin sa GFS. Ganun. Kaya ang ano rin, maganda rin siya kasi nga regular may pera ka, pero ang mahirap naman yung ise-set up mo na naman yung mga bayarin mo na, kasi ako, nagtatrabaho ako, tapos ano ako eh, yung automatic deduction na tinatawag namin. Pag kami may utang ako rito, automatic kinakaltas na. Ganun na lang para hindi na sa akin hassle na ako pa ang nagbabayad. So yung bangko, Ikakaltas na nila, ibabayad na na automatic. Ganun yung ginagawa namin para hindi na hassle. Mas convenient sa amin yun. So trabaho ka lang, pasok ka lang ng pasok, tapos automatic na na magwi-withdraw sa account mo kung ano man yung babayaran mo. So mas maganda pa rin yun. Kaya nga dito mga kapanyero, kumbaga, ang hirap din ng i-set up yung ganitong klase ng buhay. Mahirap din dito sa Canada kapag ka hindi mo kayang i-manage yung yun nga, sa credit card, yung mga loan mo. Kailangan mai-manage mo kung paano. Ikaw yung gagawa ng buhay dito sa Canada. Kaya nga, itong mga nakikita nyo rito sa paligid ng farm na to, parang maiko-consider ko to, parang masasabi ko to, galing to sa overtime, tsaka sa incentive or sa bonus. Dahil nga noon, ala, trabaho lang kami ng trabaho, trabaho lang ng trabaho, na naiipon lang to. Naiipon hanggang sa dumating nga yung pagkakataon na nakita namin to, kumbaga, ito naman yung binili namin, di ba? Pero ito, ibang way naman kasi yung ginamit namin proseso rito. So, i-share ko rin sa inyo yon kung alam ko na nabanggit ko na to sa dati naming dati ko mga video sa farm investment yata yun eh. Doon ko yata binanggit yung kung paano talaga namin nakuha to. I-share ko rin sa inyo yun mga kapanyero para alam nyo rin kung paano ba nakuha to, para yung mga iba na nagtatanong, yung mga kung bago ka lang sa channel na to mga kapanyero, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe, kumbaga tulong or suporta sa aking channel. Tapos may mga nagtatanong din, hindi po ako abogado, hindi rin po ako nagtrabaho sa bangko kasi nagbibigay ako ng kung paano yung financial advisor. So hindi po ako nagtrabaho sa bangko, hindi ho ako accountant. Kumbaga ito hong lahat ng ito, base ho ito sa actual na pangyayari sa buhay namin. Kung paano ako mag-manage ng yan, sa card, sa pera, kung paano namin naipon, paano namin, saan namin itinabi, saan namin inilagay, saan namin kinuha ulit, yung mga ganong bagay, yung ganong sistema. Yun, i-share ko sa inyo yan mga kapanyero. So, yun yung mga susunod nating video para kung sakali na nagustuhan nyo yung ganong sistema, pwede nyo rin namang gawin sa buhay nyo yun mga kapanyero. Na kung paano, malay natin mga kapanyero, baka bukas makalawa, Kayo naman ang may farm, di ba? O kayo naman ang may sarili ng bahay. Kayo naman ang magkaroon ng sariling business na ganitong proseso yung gamitin nyo. Tsaka yun nga, yung babanggitin ko, yun nga, sa credit card, di ba? Hindi biro ang humawak din ng credit card. Marami akong nakikita, marami akong na-interview, marami akong napagtanungan. Medyo lubog sila, parang naunahan sila ng credit card. Ganun yung naging problema nila rito. Hindi lang siguro dito sa Canada, siguro sa ibang lugar din, sa ibang bansa din. Kasi naranasan ko rin yung nagbayad din ako ng interest sa credit card nung nasa Pilipinas pa ako. I-share ko rin sa inyo yan kung paano wag magbayad ng interest kasi kami hindi kami nagbabayad ng interest sa credit card. I-share ko rin sa inyo yan. Hindi ko lang alam kung paano ko ba ipapaliwanag, kung paano ko ipapaliwanag ng maayos, kung paano ko i-deliver para mas madaling maintindihan. Ipapaano ko rin yan, i-share ko rin sa inyo yan mga kapanyero sa mga susunod nating video para baka makatulong ha. Hindi ko naman hindi ko pinanghihimasukan yung ibang tao na gumagamit ng credit card na okay lang, okay lang, kaskas dito, kaskas doon, ganon. Siguro mas maganda siguro kung ikakaskas natin nang hindi na tayo magbabayad ng interest. May mga way kasi, may mga, yun yung tinatawag na card management na tinatawag namin noon na kung paano kami mag-handle ng credit card. Yan nga. Tas yun pang isa, yung kung paano namin nabayaran yung bahay. Di ba? Nandoon yun eh, i-share ko rin nga yun. I-share ko rin yung video na yun. Balikan nyo na in 10 years and 2 months, yun nga, nabayaran namin yung bahay na yun. Hindi naman ho malaki yung bahay namin, pero masaya naman kami doon sa bahay na yun. Kumbaga, hindi kami sumabay sa mga ibang Pilipino na nagpalakihan ng bahay. Hindi ho kami sumabay sa ganon na sistema. Kumbaga, nabuhay lang ho kami ng normal, nag-ano lang ho kami, nabuhay lang ho kami ng nasa middle class. Kumbaga, yun yung tinatawag natin sa Pilipinas na middle class family. Nandoon lang ho kami para makapag-enjoy sa buhay, di ba? Yun nga ho. Tsaka nga ho kami, yun nga, sinasabi ho namin, paulit-ulit yung sinasabi na kami rito, ako nagtatrabaho muna ako bago ako kumuha ng gagastusin. Kumbaga, kung may project ho ako rito sa farm na to, magtatrabaho muna ako, mag-overtime muna ako.
Lalakihan ko yung incentive ko kasi the more na nagtatrabaho ka, the more na lumalaki ang incentive mo. Kasi nga ganun yung sistema namin. So, ganun ho yung ginagawa muna namin. Magtrabaho ka muna, kuhanin mo muna yung pera na yan, tsaka mo gastusin sa kung ano ang gusto mong gawin sa perang yun. So, ganun nga ho yung ginawa ko rito. Na yung karamihan dito talaga sa ano to, sa incentive to, tsaka sa overtime pay noon. Ganun nga ho yung naging trabaho namin sa GFS. Balik uli tayo ron. Ganun. Maganda pa nga sa ano eh, parang sa atin kasi ano eh, iba-iba yung sistema natin sa Pilipinas eh. Tayo yung namamalengke, tayo yung gumagawa, di ba? Dito kasi makikita nyo, minsan yung bawang balat na, yung sibuyas hiwa na, yung patatas naka-slice na. Depende sa pangangailangan, igigisa na lang ng ano eh, ng magluluto. Ganun eh, kumbaga nakaano na, ready to cook na yung mga karamihan ng mga pagkain dito eh. Lalo pa yung mga frozen product, yun, mga ano na yan, mga luto na siya. Kumbaga iinit na lang, igigisa na lang siguro yon or kung ano man yung machine nila na para iluto yon, sandaling-sandali lang. Dahil nga rito, kumbaga mabilisan din naman kasi mga restaurant, mga fast food chain, so mabilisang pagkain yung mga nandirito. Ganon yung ano, ganon yung sistema. Sabay, kahit naman sa ibang bansa eh. Kahit sa US na naano ko, ganon din naman, di ba? Tsaka kami mga kapanyero, ang company namin talaga is US based siya. Hindi siya Canadian owned. Kumbaga parang US company. Ganon eh. Parang private owned siya, pero US based company. Parang ganon ang ano namin sa GFS. Kaya yan mga kapanyero, na-share ko lang nga pala, nasagot ko lang din, sinagot ko lang din yung tanong ni ka-farmers natin dyan sa Pilipinas na kung ano yung trabaho namin dito. Yan. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.